Ipapakita ko sa inyo mga kamaster kung paano solusyonan itong electric fan na ito. So ang main issue nito mga kamaster ay mahina yung kanyang ikot. So i-testing natin. Unplug natin. So ayan. Umiikot siya, number three na yan. Kaya lang mahina yung ikot. So ayan, patayin natin. So in number one natin. Ayan. Mahina yung hangin. So number two, number three, wala, mahina. Ang gumagamit nito hindi siya satisfied sa binubuga na hangin. So paano ba natin solusyonan ito mga kamaster? So may tatlong paraan para masolusyonan yung ganitong problema. Una, try natin magpalit ng capacitor. Pangalawa, ikutin natin yung shafting. Tignan natin kung smooth ba yung shafting niya. Ang pangatlo ay motor. Humina na yung winding ng motor. So, so try natin palitan ng capacitor. Patay natin. Buksan lang natin. So sabi ng gumagamit nito ay nag-D I Y siya. Ah, ito na. Ito yung ano, nag-D I Y siya. So patay natin saksakan. So hirap naman ito. So ito maluwag. Ayan.
So, ang unang step na, so sa tingin natin, unang step ay smooth naman yung shafting niya, oh. Smooth naman siya. Ang pangalawa, ito. Pag hindi makuha yung, pag pinalitan natin ito, pag hindi makuha, ay automatic motor na yan. So, palitan natin ng bago. So, bali ito yung ano, pinalitan natin. So, ito yung pinalit natin. Dapat pag nagpalit tayo, same microfarad, same U F. Ito siya. Kailangan pareho. So, tetesting natin. So, naka, naka-plug na yan. So, number one natin. Number, number three. Ah, dapat ganyan. Yung ano, yung tumutunog-tunog pa yung hangin. Napakalakas. So, number two. Ayan. Number one. So, ayan. So, yung number three niya, ganito kanina. Number two. At number three. Ayan, napakalakas na mga kamaster. Tsamba tayo. Ito lang yung naging sira niya, itong capacitor. So, yun lang mga kamaster.